At yun nga mga bossing, pinunta nga pala natin yung Bulkan Taal. At nung isang araw nga pala ay nabalitaan natin ito'y nasunog. Oh, Ngayon po, ito po ay kinukontrata ng aking kaibigan na si Aris Velasco. Eh, ngayon nga po ay nangangailangan ng maraming tao. Anytime po pwede mag-apply. Ito po ay pinuntahan po muna namin kung ano po ba ang sitwasyon dito. Yan. Kailangan din po ng maraming porman. Ito po ang pinaka-admin porman namin, si Aris Velasco. Yan. Nangangailangan po ng ilang mga tao ang kailangan natin dito?
Dalawang libo, tagahakot ng halo.
Dalawang libo daw po, tagahakot ng halo. <laughs> Yan po ang hahaluin. Dalawang libo daw pong tao para sa maghahalo. Yan.
Umpisahan, kulang dalawang libo.
Hindi daw.